Humarap sa pagdinig ng Committee on Sustainable Development Goals ngayong araw ang Department of Economy, Planning and Development. Sentro ng talakayan ang kalagayan ng mga development goal na target makamit sa mga susunod na taon. Bunsod niya, naghain ng isang mosyon sa komite na magdagdag pa ng kanilang miyembro.
Nevertheless, I would like to inform our members that we are proposing to increase our membership from the current 20 to 25 to accommodate additional House members who have expressed intention to join our committee.
Sa pagdinig naman ng Committee on Information and Communications Technology, tinalakay ang plano na makalikha ng hindi bababa sa 8 milyong trabaho pagsapit ng 2028 sa pamamagitan ng pagpapalakas ng digital skills ng mga Pilipino. Kabilang sa mga inilatag na proyekto ang pagpapabuti ng connectivity upang higit na mapagbuklod ang bansa, ang pagpapabilis at pagpapahusay ng online services ng pamahalaan. Layo ng mga inisyatibong ito na patatagin ang digital capability ng Pilipinas at tiyaking handa ang mga Pilipino sa mas modernong ekonomiya. Sa pagdinig naman ng Committee on Foreign Affairs, malugod na ibinahagi ni Department of Foreign Affairs Secretary Maria Theresa Lazaro ang dalawang mahahalagang aktibidad sa susunod na taon. Una rito ang chairmanship ng Pilipinas sa ASEAN 2026, kung saan tatlong pangunahing prioridad ang kanilang tututukan: ang usapin sa kapayapaan at seguridad, maritime cooperation at climate change. Ipinahayag din ng kalihim ng DFA na isa ang Pilipinas sa UN Security Council 2027 to 2028 candidature.
What are the numbers that we have? The UN Security Council states that you have to have two-thirds of the total number of members of the General Assembly. The total number is 120, 129. However, due to the discussions, there are continuous discussions, I think we have the numbers, but we still are looking and hoping for a good number of support.
Binigyan diin naman sa Committee on Micro, Small and Medium Enterprise Development ang kahalagahan ng MSMEs bilang backbone ng ekonomiya ng bansa. Tinalakay din ang mga pangunahing hamon tulad ng inflation, mataas na operational costs, kakulangan sa infrastruktura at teknolohiya at iba pang regulasyon. Pagtitiyak ng komite, patuloy na tinutugunan ng Kongreso ang mga suliraning ito upang mapatatag ang sektor at makalikha ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Naj Miravalles, CongressNews.